Ang nakikita nyo ay ang tower ng A B S C B N na makikita po sa Mother Ignacia Street. Kung papunta po kayo sa A B S C B N, ay ito po ang makikita niyo. Ito po ang compound. Y- yung makikita nyo po yan. Yan ang mga compound ng A B S C B N. Napakalaki po ng compound na to at nakakapanghinayang nga hanggang doon pa po sa malayong yun, doon pagkalayo-layo po ng compound, pagkalaki-laki ng A B S C B N compound. So, nandito po yun ang corner ng uh, Scout Esguerra. So, huwag niyo po kalilimutan, yan po ang simbolo, ang tower na simbolo ng A B S C B N.